Naa jud payong. Ah, look at that. Wow, ako na ning payong. Ako nang i-take out.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpatawa ng buong social media si Kaye Abad matapos mag-viral ang video niya kung saan tuwang-tuwa siyang mahawakan ng sikat na Rolls-Royce umbrella, ang built-in na payong na usap-usapan kamakailan. Sa video na in-upload niya sa Facebook, kitang-kita ang excitement ng aktres habang hawak ang iconic accessory ng luxury car.
Naa jud payong. Ah, look at that. Wow, ako na ning payong. Ako nang i-take out.
Agad itong kinagiliwan ng netizens. At meron pang nagsabi, "Kaye Abad is just mocking the contractors." Naging trending ang payong ng Rolls-Royce matapos itong ibida ng kontrobersyal na kontratistang si Sarah Discaya, na nagpaliwanag noon na isa iyon sa dahilan kung bakit siya bumili ng mamahaling sasakyan.
Our favorite is the Rolls.
Rolls Royce.
Yes. Interior siya ng Hermes Orange. Tapos may skylight siya sa taas.
Parang limo, no? Limo type, no?
Yes.
So kaya mo to kinuha dahil
Kasi ito, may payong, oh. Natutuwa ako sa payong. Paano ba to?
natuwa siya sa payong.
Ayan.
<laughs> Oo, ah.
Pero hindi ko pinagagamit tong payong na to.
O dahil hindi pwedeng gamitin.
Oo, kasi mahal yung payong.
Oo.
Sa tingin nyo, dinogshow nga ba ni Kaye Abad si Sarah Discaya o nagkataon lang na napasaya siya ng payong ng Rolls-Royce?